Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
Kahit tila ngayon pa lamang umuusbong ang mga mas bukas na kaisipan sa usaping pangangaliwa. Ayon naman sa ating historian na si Anthony Lim, noon pa lang ang ganitong gawain nakita na sa ating mga ninuno. Bago dumating ang mga Kastila, ang mga dato raw nag-aasawa ng marami para sa pagpapalawak ng kapangyarihan at mga lupain. Hindi nga raw uso noon ang true love. Ang pag-aasawa kasi kadalasan, politika lang ang dahilan. Lalo pa raw napatindi ang konsepto ng pag-aasawa ng marami sa pagdating ng mga mangangalakal na Chino.
Okay lang nga, no, mag uh, maraming asawa para yung lahi kumalat.
Ang pagdating daw ng mga Kastila ang nagdala sa atin ng malaking pagbabago sa usaping pag-aasawa. Kasama kasi ng pananampalatayang Kristyanismo ang aral tungkol sa monogamous marriage o yung pagkakaroon ng isang asawa. Ang ganitong pananampalataya hanggang ngayon, iniingatan pa rin daw ni Juan. At kahit may ilang insidente pa man daw ng pangangaliwa na naitala, nananatiling mataas ang pagpapahalaga ng nakararami sa usapin ng kasal.
Obserbasyon sa lipunan natin, ah, hindi pa rin tanggap ang mga kabit sa ating lipunan o yung mga third party. No, dahil kini, ah, pinaniniwalaan pa rin at naninindigan pa rin ng lipunang Filipino na ang, ang pagsasama ng magdalawang ah, magsing-irog o mag-asawa ay eksklusibong pagsasama.
Patunay raw dito, Pilipinas na lang daw ang natatanging bansang hindi pumapayag sa diborsyo o yung legal na paghihiwalay ng mag-asawa.
Pero paano nga ba malalaman ni Juan kung ang kanyang kabiyak nangangaliwa? Humingi kami ng ilang tips sa life coach na si Pia Acevedo. Ayon kay Pia, mapapansin daw na ang nangangaliwang asawa hindi nagsasabi ng totoo at nababawasan na ang paglalambing.
Kung yung inyong intimacy sexually, physically, hindi nangyayari, no? Ibig sabihin nun, masyado siyang dry, ayaw makipag-holding hands, ayaw makipag-kiss. Talagang nakita mo, nag-withdraw siya sa'yo physically.
Ang pagkawala ng oras ng asawa sa iyo, posible rin daw sinyales.
Han, matulog na tayo.
Sige na, magkwento ka na.
Hindi, bukas na lang.
Sa isang linggo, ni hindi kayo magkikita. Pag nagkita kayo, inaantok siya, may dahilan siya para hindi makipag-usap sa'yo.
Isa pa raw matibay na ebidensya ang biglang pag-aayos daw nito.
Kapag ka ang tao bagong in love, in other words, may crush, may infatuation sa ibang tao, nag-glow talaga sila eh. Gusto ko yung gwapo, biglang pumoporma na ulit, eh dating hindi na nagsisipilyo, nagsisipilyo na ulit, talagang mapapaisip ka kasi, again, umuwi siya sa'yo, hindi naman sa'yo nakikipag-usap.
Kailangan din daw mapagmatsyag tayo sa kanyang ugali pag nagtetelepono.
Cellphone ko yan.
Dapat walang mga secrets sa cellphone. Kapag sinabing, oh, cellphone ko yan, wag mo yon babasahin. Eh, ang tanong dyan is, bakit an- ano kaya yung meron sa cellphone na yon na hindi pwedeng basahin ng misis mo?
Para naman kontrahin ang posibleng paghahanap ng ibang babae ng inyong asawa, nagbigay din ng tips ang ating life coach.
Always keep the romance alive. Mahalaga yon ang sinasabi ko sa misis tsaka sa mister, bago kayo magkita, bago kayo magkita, mag-ayos kayo, magmukha naman kayong parang nagliligawan kayo ulit.
Mahalaga rin daw ang pagkakaroon ng parehas na interes na mag-asawa. Ito rin kasi ang magiging paraan para magpalipas ng oras na magkasama.
Kung anong hilig ng partner mo, hiligin mo rin, kahit na hindi. Dahil recreational companionship o pagiging magkasama in the spirit of fun, mahalaga yan sa isang committed relationship that you can have fun together.
Pero kung sakaling matukso at nahulog pa rin sa patibong ang iyong asawa, I wonder, alam mo ba ang gagawin mo?